Born again ka ba? O pangalan lang ng relihiyon ang alam mo? Kasi sa Biblia, ang born again ay hindi pangalan ng simbahan, kundi isang malalim na karanasan ng pagbabago. Kaya mga ka-Digiciple, marami sa atin na naririnig ang salitang born again at iniisip agad, ah, yung mga hindi Katoliko may sariling simbahan. Pero teka, sa Biblia mismo, ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng born again? At bakit ito mahalaga para sa lahat ng Kristiyano? Tara, himayin natin. Basahin natin ngayon mula sa Juan three, one to seven. May isang lalaking nagngangalang Nicodemo, isang leader ng mga Hudyo, na lumapit kay Jesus sa gabi at tinanong siya tungkol sa kaligtasan. At dito sinabi ni Jesus, maliban na ang tao ay ipanganak na muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Ang salitang ginamit sa Griego ay genethi anothen. Ibig sabihin, ipanganak mula sa itaas o ipanganak muli. Ito ay hindi literal na pagbabalik sa sinapupunan ng ating ina, kundi isang espiritual na pakabanangan. Una, born again ay gawa ng Diyos, hindi gawa ng tao. Ito'y mangyayari kapag tinatanggap natin ang grasya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at sakramento. Sa Juan three five, paliwanag ni Jesus, maliban na ang tao ay ipanganak sa tubig at sa espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Dito malinaw, tubig equals binyag or baptism. Espiritu equals Espiritu Santo na nagbibigay buhay sa ating kaluluwa. Pangalawa, ang born again ay simula ng bagong buhay. Sabi ni San Pablo sa Second Corinthians five seventeen, kaya't kung ang sino man ay na Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas, narito, ang lahat ay naging bago. Pangatlo, ang born again ay hindi pangalan ng simbahan sa Biblia. Ito ay kalagayan ng isang taong binago ni Kristo. Sa kasaysayan, lumabas lang ang terminong ito na bilang pangalan ng grupo noong modernong panahon, lalo na sa mga evangelical movements. Pero sa unang isang libot limang taan na taon ng Kristyanismo, ang born-again experience ay laging kaugnay ng binyag sa simbahang Katoliko. May iba kasing lumilipat ng relihiyon at sinasabing, dito kasi ako magbabago, hindi na magbibisyo, hindi na iinom, hindi na manliligaw ng masama, hindi na manloloko. Pero kapatid, tanong ko lang, kailangan ba talagang lumipat para magbago? Ikaw mismo ang may desisyon at kapangyarihang tumigil sa bisyo, hindi ang relihiyon. Bakit? Tinuruan ka bang magbisyo nung nasa Katoliko ka? Hindi naman, di ba?
Kung gusto mong magbago, pwede mo itong gawin habang nananatili sa pananampalatayang itinuro mismo ni Kristo sa kanyang simbahan. Ang tunay na pagbabago ay galing sa pusong na pinalaya ni Kristo, hindi sa pangalan ng samahan na kinabibilangan mo. Kaya mga ka-diciple, kung may magsabi sa iyo, "Born again ka na ba?" Pwede mong sabihin, "Oo, noong araw ng aking binyag, ako'y ipinanganak na muli sa tubig at espiritu, ayon sa sinabi ni Jesus." Hindi ito tungkol sa paglipat ng relihiyon. Ito ay tungkol sa pagiging bagong nilalang kay Kristo araw-araw. Mga kapatid, hindi sapat na ipanganak na muli sa tubig at espiritu. Kailangan ding mabuhay na muli araw-araw para kay Kristo. Kaya tanong ko, tunay ka bang nabubuhay bilang bagong nilalang? Ako si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.